Magandang umaga po sa ating lahat, mga ginigiliw, mga minamahal ng Panginoon. May pag-asa po sa Panginoon. Ang ibabahagi ko po sa inyo sa umagang ito ay patungkol po sa muling pagkabuhay ng mga patay, mga ginigiliw. <clears throat> Ang ating Panginoong Hesukristo ay nagbigay ng isang talinhaga. Ito ay patungkol sa trigo, mga ginigiliw, na ang trigo na ito, ang butil ng trigo na ito ay sumisimbolo ng buhay, ng kanyang buhay, ng bayan ng Israel, mga ginigiliw. Na sinabi po ng ating Panginoong Hesukristo na hanggat, sabi niya po dito sa Juan 12:24, hanggat hindi nahuhulog sa lupa ang butil ng trigo, sabi niya po, at mamamatay, mananatili itong nag-iisa. Ngunit kung ito'y mamamatay, mamumunga ito ng sagana. Ito ay sumisimbolo sa kamatayan at muling pagkabuhay ng ating Panginoong Hesukristo. Na kailangan siyang mamatay, katulad ng trigo na ito na kailangang mamatay ang trigo na ito na mahulog sa lupa upang ang trigo na ito, mga ginigiliw, ito ay sisibol, mga ginigiliw, no? Ito ay magkakaroon ng bunga, mga ginigiliw, na ang trigo na ito, mga ginigiliw, sumisimbolo ng bagong buhay. Na kapag tumubo na po ang butil ng trigo na ito sa lupa, magkakaroon ng bagong buhay at mamumunga ng marami. Yun ang gustong sabihin sa atin ng ating Panginoong Hesukristo patungkol po sa isang trigo na nahulog sa isang lupa. Sa lupa, mga ginigiliw, na kapag nahulog sa lupa ang trigo na ito, ito ay tutubo, ito ay mamumunga ng marami. Kailangan po nating mamatay.
Mga ginigiliw, upang sa ganon ay magkaroon tayo ng bagong buhay. Ang bagong buhay na ito, ito ang buhay na makakasama po natin ang ating Panginoong Hesukristo, mga ginigiliw. Kailangang maging trigo din tayo na yung buhay natin isinisimbolo ng ating Panginoong Hesukristo sa isang trigo na kailangan nating mahulog sa lupa, mga ginigiliw, upang tayo magkaroon po tayo, tayo ay tutubo at magkakaroon po tayo ng bunga. Kailangang mamatay tayo sa kasalanan, mga ginigiliw, upang magkaroon tayo ng bunga, upang sa ganon ang mga kaluluwa, madadala po natin ang ating mga kapatiran sa paanan ng Diyos, mga ginigiliw. Paano tayo mag-iilaw sa sangkatauhan? Paano tayo mag-iilaw sa ating kapwa kung hindi tayo mamamatay sa kasalanan? Kailangang mamatay tayo sa kasalanan upang tayo ay magbunga, mga ginigiliw, at ang bunga na ito ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan, mga ginigiliw. Kas kunana iti Ilocano, kabsat, kasta met kadagiti ginumi nga mais nga saan a nairanta nga maimula. Agbati da laeng iti kasuoran wenno iti dalikan, di ngato iti dalikan, agyan da laeng iti kasuoran. Nga haanda nga nairanta nga maimula, kakabsat. Daytanto nga mais, awanto iti biag iti dayta, awanto iti panagtubo, ta haan nga nairanta a naimula, kakabsat. No nagbati laeng iti kasuoran, awanto iti biag. Awanto iti panagbiag iti dayta nga mais, kabsat. Ngem no iti dayta nga mais, kakabsat, maitinnag iti daga, mairanta nga maitukit iti daga, agtubonto dayta nga mais ket agbiagto, agbunganto iti adu, kabsat. Kasdiay iti pangarigan ni Apo Jesu-Cristo kadatayo. Masapul nga matay tayo iti mamin-adu a daras, kabsat. Tapno iti kasta, agbunga tayo iti adu, kakabsat. Agbalin tayo koma nga trigo, Nga masapul nga maitukit daytoy nga trigo, kailangang maitanim, mahulog sa lupa ang buhay natin upang pag mamatay ang trigo na ito sa lupa na ito, magkakaroon ng bagong buhay, mga ginigiliw. Yun ang muling pagkabuhay na makakasama po natin ang ating Panginoong Kristo. Magandang umaga po sa ating lahat. God bless everyone.